Hello vlogs! Welcome to my guys! Yan, welcome to my YouTube channel! Nandito na naman kami at manggugulo sa inyo at kumakatok sa inyong YouTube channel mga kaimbis. Share lang, like and share. So ngayon mga kaimbis, mag-spear fishing kami ngayong gabi. Ayan. So hopefully mga kaimbis, mabibigyan kami ng maraming isda kasi wala na kaming isda. So kasama ko ngayon ang The Legend of Spear Fishing mga kaimbis, si Master Adonis. Ayan. So sana pagpalain kami mga kaimbis at mabibigyan kami ng mga biyaya galing sa dagat. Ayan. So keep on watching for my YouTube channel, AIMAN TV Fishing Adventure mga kaimbis. So intro muna tayo. Panoorin nyo para masaya. Woohoo! Bye! Ladies and gentlemen, strike tayo.
Strike na yun. Kaduhang strike pa to ba no?
Sana ano? Sana king. Sana.
Uy, huwag mo ubusin ang linya. Tama na. Ano kaya to?
Ay, King bay!
Uy.
King bay!
Ay,
King!
Landed!
congrats, bye.
Bye!
Yun mga kaimbis, simulan natin ang pagsisisid. Una kong sisid, may nakita kong hamor. Ayun oh. Yari ka. Halika dito. Yan, yari ka. So, shoutout pala natin ang laging sumusubaybay sa aking YouTube channel, si Dili Bangan TV. Ayan, salamat master sa panonood sa aking YouTube channel.
Thank you, thank you, thank you. So first cut sa amin mga kaibis. Amor. So kasama ko ngayon si Master Adonis. Yan. So yeah, thank you, thank you Lord.
Hetong pangalawa kong sisid mga kaimbis, hamor din. Ayan, biglang nagtago sa bato. Akala niya hindi ko siya nakita. Yari ka ngayon. Yari ka. Yari, yari, yari ka.
Si Kanamor mga kaibis. Nahirapan ako kasi nasa ilalim siya ng ano, ng bangil. Yun oh. Ayos. Whew.
Hindi ka ito.
Iba ngayon pre. Iba kasi nakita ko yung tinira mo. Mas laki, malaki pa dito.
Iba yun. Malaki yun.
Oo.
Iba yun.
Dalawang butas eh. Dito ako sa kabilang butas.
Andyan yun.
Oh, nandyan ngayon. Yun.
Ito yung pangalawa kong tira mga kaimbis, hamor. So medyo maliit to kaysa una kong nakuha. Yung una kong nakuha mga nasa almost 3 kilos yun. Ito nasa mga 2.5 lang. Yun mga kaimbis.
So ito po yung pangatlo kong sisid mga kaimbis. May nakita kong black sea bream. Nasa mga 2.5 kilo rin to mga kaimbis. Medyo malaki rin siya. So ito yung first catch ko sa black sea bream. First catch ko mga kaimbis sa black sea bream. Ayan. So nasa gilid-gilid din siya, no? Medyo malaki rin. Salamat. At nabiyayaan na naman. Yun. Shoutout muna natin yung lagi nating kasama sa pangingisda, si Artnel Boy. Yan. Shoutout dyan sa'yo, Artnel Boy. So ito yung pang-apat kong kuha mga kaimbis. Fast car. So yellowtail sea bream, no? Ayan. Medyo nasa mga 1.5 kilo mga kaimbis. Ito yung panglima kong sisid mga kaimbis. May nakita na naman akong maliit na hamor. Nasa mga 800 grams din to mga kaimbis. So okay na rin to pang sabaw. Yun. Yun, oh.